Hello mga kabady, sawa na ba kayo sa pritong manok lang? Pwes gawin natin to sa ating mga manok mga kabady, chicken lollipop. Ngayon ay nag-request ang aking anak, bumili ako ng 6 na pirasong manok. Ito ay ating pakukuluan. Kasabay ng pagpapakulo dito ay lagyan natin ng kaunting bawang, pangtanggal lansa, kaunting paminta at dinagdagan ko na rin pala yan dyan ng asin. Pakukuluan lang natin ito mga kabady, mga 15 to 20 minutes hanggang sa malumambot ang ating karne. At isasabay ko rin pala dyan mga kabady ay ang pagpapakulo ng 4 na pirasong patatas. Babalatan muna natin to. At isasabay na natin to pagpakulo kasi mahal ang gas, no? So isasabay natin to pagpakulo, palalambutin lang din natin itong ating patatas. At sa mga oras na ito mga kabady, ang ating patatas ay malambot na. Kailangan na nating hanguin kasi pangit siya pag masyado na siyang durog. Yan, hahanguin natin itong ating patatas at palalamigin natin itong ating patatas bago natin i-smash. Yan yung ating patatas mga kabady. At check na rin natin itong ating pinakuluang drumstick ng manok kung malambot na. Yan, malambot na mga kabady, atin na rin hanguin. Palalamigin din muna natin itong ating drumstick ng manok mga kabady bago natin himay-himayin. Ayan, ayan na yung ating drumstick. Medyo malamig na siya. Pwede na natin siyang himay-himayin. Kaya na himay-himayin siya mga kabady. Yan, himay-himayin lang natin itong ating drumstick. Tanggalan natin ng mga laman. Ayusin natin pagtanggal yung mga laman hanggang sa matira na lang niya ay mga yung sarili, yung buto na lang niya mga kabady. Yan. Tanggalin lang natin siya hanggang sa maubos. Dapat maayos yung pagkatanggal natin mga kabady sa mga laman. At ito na nga lahat mga kabady ang natanggal nating laman ng manok. Ito yung mga nahimay natin. At ito naman yung 6 na pirasong buto ng ating drumstick. Yan, itatabi lang muna natin ito mga kabady kasi ito ay gagamitin natin mamaya. Yung nahimay pala natin laman ng manok ay atin itong ichochop ng maliliit. Yan. Chop lang natin siya ng maliliit mga kabady hanggang sa makuha mo yung tamang liit na gusto mo sa ating manok. Yan, yan na po siya lahat. Ngayon at isusunod naman natin itong ating napakuluang patatas mga kabady. Yan. Smash lang natin siya ng dahan-dahan. Gamit ko lang dito mga kabady ay tinidor. Wala kasi akong pag-smash talaga. Kaya ito na lang yung ginamit ko, tinidor. Yan. Dapat kailangan ganito siya mga kabady yung pag-smash natin ng patatas. Tas yung na-chop natin mga kabady na karne ng ating manok is ilalagay natin to Sa ating na-smash na patatas. Tapos halu-haluin lang natin siya mga kabady. Tapos dyan, naglagay lang din ako ng isang konting asin, paminta. Siya pa, nilagyan ko rin pala ng garlic powder, tapos 3 kutsara ng harina. Tapos, may cheese din pala ako dito mga kabady. Kalahati ng cheese yung ginamit ko dito. Mas masarap kasi mga kabady kung maraming cheese ang ilalagay natin. Yan. Ganyan lang. Tapos natin lagyan ng cheese, i-mix lang natin to siya lahat mga kabady. Ayusin lang natin pag-mix lahat. Ganyan. Dapat maayos yung pagka-mix natin dito mga kabady para hindi siya magbobo yung ating harina at saka yung cheese. Dapat kabady, ganito yung magiging texture niya sa ating mixture. Tapos, gagawa lang din pala ako ng bilog dyan sa aking kamay. Tapos yung buto ng hinimayin nating manok ay dyan natin ilalagay. Yan yung purpose dyan mga kabady. Tapos para lang tayo naglalaro mga kabady yan. Magbilog-bilog lang tayo. Yan, mano-mano lang ito mga kabady. Wala na arte-arte. Naghugas naman akong kamay dyan. Malinis naman yung kamay ko. Depende na rin yan pala sa inyo mga kabady kung gaano kalaki yung gusto nyong gawin dito sa ating chicken drumstick. Yan, nakagawa pala ako dito ng 6 na piraso, tsaka may sobra pa, ginawa ko na lang din bilog-bilog siya, kaya nakagawa din ako 6 piraso mga kabady. Ngayon naman mga kabady, nagawa ko na pala dito yung, ano mo yung dito siya natin i-coat mamaya. Isang cup ng harina, tapos nilagyan ko ng paminta, tsaka konting asin. Tapos gagamit din tayo ng breadcrumbs mga kabady. Yan. Papainitin lang din natin itong ating mantika mga kabady. Saka habang mainit yung mantika natin mga kabady, i-coat natin itong ating nagawang chicken drumstick doon sa mixture na ating ginawa. Tapos huling-huli, ilalagay natin itong ating breadcrumbs. Yan po. Siguraduhin lang din po natin mga kabady na nalagyan natin siya lahat ng breadcrumbs para maganda din po tingnan ng ating luto mamaya. Ayan na po, at ilalagay ko na po dyan yung ating drumstick mga kabady. Yan. Hindi pala masyadong mainit yung mantika dyan mga kabady kasi pag masyado kasi mainit yung mantika natin, mabilis masunog kasi yung breadcrumbs natin yan. Yan mga kabady, medyo golden brown na po yung ating kabilang side ng ating chicken. Baliktarin na rin po natin ito mga kabady para maluto po siya ng maayos. Ayan. Kita nyo naman yan mga kabady, ang ganda po ng pagkaluto niya. Golden brown po talaga siya, crispy overload po talaga siya mga kabady. Ayan po. Luto na po pala ito mga kabady, atin na po itong hanguin isa-isa.
Ayan, ang bango po niya. Natatakam na po yung aking anak. At yan po mga kabady ang ating chicken lollipop. Salamat po sa panonood mga kabady at sa mga patuloy na sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat po. Try nyo rin po ito mga kabady sa inyo. At manok po minsan mga kabady. Kung sawa na po kayo sa pritong manok nyo, mapapakain nyo po yung mga anak nyo mga kabady ng gulay na hindi nila nalalaman. Ayan po, yung ating chicken lollipop. Napakaganda po ng ating luto. At mabango po siya mga kabady. Masarap po ito mga kabady. Ang sasawsaw ko lang pala ito mga kabady sa ating ketchup lang po. Banana ketchup. Yan po. Tara po, kain po tayo.